Bakit nga ba tayo nagpapalit ng mga fuel filter ng ating mga motor? Ano ba yung magandang idudulot nito kung palaging bago or malinis yung ating fuel filter? At ano naman ang epekto nito kapag marumi mga Dhadz? So sa video nito, alamin natin. Tara, let's go! Hello mga Dhadz, at ito nga po yung Honda Beat FI natin ay papalitan natin ng fuel filter. So sa video ito mga Dhadz, ituturo ko yung step by step kung paano palitan yung fuel filter. So tara mga Dhadz, let's go! Ang una na po natin gagawin ay tatanggalin natin itong dalawang tornilyo. Ayan, isa dito at isa dito sa kabila mga Dhadz. Ayan, so gamit ka lang po ng Phillips screw. At after natin matanggal yan, hihilahin mo lang siya pataas para matanggal po itong pinaka-cover niya. Ayan. At kitang-kita nyo naman mga Dhadz, napakalinis na motor na to. So simula nung nabili ko to mga Dhadz, siguro mga 3 years or magpa 4 years na sa akin to. Hindi ko pa nabubuksan dito. Ayan, kaya nga puno po siya ng alikabok. So kaya nga po pala tayo magpapalit ng fuel filter kasi medyo palyado siya. At isa pa sa mga dahilan mga Dhadz ay napakalakas niyang kumain ng gas. Ayan po. So bakit nga ba siya lumalakas kumain ng gas mga Dhadz? Ayan. So kapag kasi mahina or mahina yung flow o mabagal o barado yung flow ng fuel natin, mas tinotodo natin yung pag-idle natin o yung pagpiga ng gasolina natin mga Dhadz. Ayun. So hindi siya nakakahigop ng maayos, nagiging dahilan kaya mabagal yung hatak ng motor natin. Ayan po, ang gagawin mo lang, iangat po natin to. So sinubukan ko sa isang kamay kanina pero nahirapan ako. Pag kilik mo itong yung sa pinakadaliri ko, sa kaliwang kamay, daliri ko, ayan. Kailangan sabayan mo siya ng pag-angat dito sa kaliwa, sa kanan mga Dhadz, para matanggal yung lock niya. Ayan. So pagkaangat niya mga Dhadz, pwede mo na siyang hilahin. Ayan, oh. So pakita ko lang na umangat yung kulay puti niya. Ayan. So yan po yung pinaka lock niya. Then hihilahin mo na lang siya mga Dhadz. Ayun. After nun, tatanggalin na natin itong pinaka power supply niya. Ayan po. So nakatape pa siya. Ayan. So pagtanggal nitong electric tape natin, ipipress mo lang siya dito, then hihilahin mo lang. Ayan. So ganun lang siya kadali mga Dhadz. After nun mga Dhadz, ay kailangan natin ng number 10. Ayan. So kung socket wrench, so crescent yung gamitin nyo. Ayan, pwede po. Ako ginamit ko itong Y ng pangkalas ko mga Dhadz. Ayan. So kailangan mo lang matanggal yung apat na yan. Tapos matatanggal mo na yung pinaka-clip niya. Siyempre mga Dhadz, kung bago ka lamang sa akin channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At kung nagugustuhan nyo itong video to at may natututunan kayo, please like our video, ay napakalaking tulong nito sa ating channel. Ayan po.
At ito, iangat mo na lang yan. Ayan o, yung pinaka-clip niya. Oh, puno ng dumi talaga <laughs> mga dads. Ayan o. At syempre mga dads, pagtanggal natin yung mga clip niya, punasan muna natin ng konti. So pinunasan kasi natin siya mga dads para yung dumi pag inangat natin, hindi pumasok sa loob. Ayan, ginamitan ko na rin siya ng toothbrush. Ayan, so di ko na lang nalagyan ng Colgate kasi wala na kaming toothpaste mga dads. Hindi, joke lang mga dads. Ayan, after nun mga dads, ayan, pagpunas natin. So pakakalinisin lang natin. Update ko kayo mga dads ha. Tara, let's go!
One eternity later.
At finally mga dads, ayan, medyo nalinis naman siya. Iangat mo na lang tong pinaka fuel pump niya mga dads. After nun, ililihis mo lang siya dito sa bandang kaliwa. Kaliwa, ayan po. Sa kaliwa ko po mga dads. Then makikita mo na yung fuel filter. So isusuot mo lang siya dito palabas. Then hihilahin mo siya ng dahan-dahan mga dads. So dahan-dahan lang mga dads kasi pwedeng mabali yung sa loob niya. Then ititwist mo siya papunta dito. Ayan. So pagka-twist mo dito, angat mo pa siya ng konti. Meron kasi siyang ano dyan, yung pinaka float valve natin o yung nag-aano sa gas natin kung puno pa ba o bawas na. Ayan po yung kulay itim mga dads. Ayan. So pagtanggal natin mga dads, o iiwalay lang natin tong o-ring natin. At syempre pagtanggal natin mga dads, ayan, isusunod na natin yung pagtanggal ng fuel filter natin. Ayan po. So ito po, may nabili ako na ano, hindi naman siya branded pero okay na rin siya mga dads. Ayan. Medyo ka-size naman siya, medyo pahaba lang to ng konti. Ayan, tapos pasabad siya dito sa bandang ibaba. So kung may nagtatanong mga dads, nabili ko lang po ito sa online market. Ayan po. So kung may makikita kayo, malalaman niyo naman po kung pwede siya sa Honda Beat or Click or anything na motor nyo mga dads. Ayan. So dito mga dads, makikita mo meron siyang clip dito. Ayan o, dalawa. Isa dito sa kaliwa at isa naman dito sa kanan mga dads. Ayan. Pagka-clip mo sa kanila, i-clockwise mo siya. Ayun. So pwede mo na siyang bunutin nun mga dads. Ayan. Ganun lang po siya kadali. So make sure lang na mahihila mo lang yung pinaka-clip niya. Then after nun, ibabalik mo na to or ilalagay na natin yung bago nating fuel filter. Ayan po. So make sure lang na punasan muna natin siya. Baka may mga dumi-dumi na sumabit kanina. Ayan, para di na po pumasok sa loob at tumagal yung fuel filter natin. Siyempre, dako naman tayo sa advantage ng mga dads. Ang kinaganda kasi nito, ayan po, kapag maayos or malinis or bago yung fuel filter mo, makakaigop ng maayos si fuel pump. So hindi siya mahirapan at may di-deliver niya ng maayos yung fuel na kailangan niya sa fuel injection. So parang same lang siya ng air filter mga dads. So makakahinga sila ng maayos, makakapagtrabaho sila ng maayos, maibibigay nila yung sapat na gasolina para sa makina, lalo na sa pagpiga mo, maibibigay niya yung pangangailangan niya mga dads. Ayan po. So after nun, counterclockwise lang siya. Then, Ilalagay na natin mga Dhadz. Ayan pa. So dito po tayo, check lang natin baka may nahulog o may naiwan. Ayan. So after nun mga Dhadz, ito nga po pala, ito po yung pinakatrabaho niya, yung power supply. Siya yung magbibigay ng power at signal dito sa fuel pump natin. Then hihigupin niya doon, lalabas siya dito. Then papasok siya dito, papunta doon sa fuel injection mga Dhadz. Ayan po. So sinasala ni fuel filter yung gasolina kung may mga dumi-dumi. Ayan, hindi na po siya papasok doon sa makina natin. At ito naman po yung sensor ng fuel natin. Kung puno pa ba o paubos na, nabawasan. Ayan po, siya po yung nagsisense mga Dhadz. Ayan. So check lang natin baka malaglag o matanggal yung pagkalagay natin ng fuel filter mga Dhadz. Ayan. So okay naman siya, fit naman siya. Pwede na natin siyang ilagay mga Dhadz. At syempre mga Dhadz, ilalagay na natin tong o-ring niya. Ayan po. So yung o-ring, wag mo siyang ilalagay doon sa pinakatangke. Dito mo siya ipipit dapat mga Dhadz. Ayan. So pagpit mo siya dyan, doon mo po siya ipapasok. Wag mo po siyang ilalagay dito doon sa pinakatangke. Dito para po maglapat po ng maayos, ilagay natin siya doon sa fuel pump. Then unahin lang natin yung sensor niya. Then kung saan natin siya nilagay kanina, dito natin siya ipapasok. Then itutwist natin siya papunta doon. Ayan. So after nun mga Dhadz, ayan, ipupush lang natin yung fuel filter. Ayan. So then after nun, ibababa na natin siya. Siyempre make sure na nakaayos yung o-ring niya kasi pwedeng mag-leak yung fuel natin dyan mga Dhadz. Ayan. So ipipit lang natin siya, then i-check natin. Ito, cameraman, tinan mo nga. Ay, si Mrs. pala, baka magalit. Ayan po. Ayan, nakalapat na siya. Then pwede na natin siyang ibaba niyan. Ayan. So yan po yung pinaka o-ring niya. Siya po yung nagsisealed para hindi lumabas yung fuel natin. Ayan. Then after nun, at dito magpapansin mo na parang meron siya pinaka-marking. Ayan, oh. Yung, so doon mo itatapat yun para masakto yung pagkakalagay mo. Ayan. Then syempre bago natin ilagay ito, yung mga nagpo-push para maglapat siya doon sa pinakatangki natin. Ayan. So pupunasan lang natin siya ng konti para naman magandang tingnan. So pinunasan na natin ang kagilid. Eh, punasan na rin natin ito mga Dhadz. Ayan. Then pagkatapos natin punasan, ilalagay mo lang siya dito. Then ilalagay mo yung mga nut niya. Ayan po. So pagkalagay mo ng mga nut, so sabay-sabay po or salitan po pala yung pagkakahigpit mo. Dapat yung pagkahigpit mo, una sa kamay muna. Ayan. Tapos isagad mo yung pinakahigpit ng kamay mo. Ayan. After nun, gamitan mo siya ng, ayan, yabi po. Then alternate po yung paghigpit. Paghigpit mo ng konti, then higpitan mo pa ng konti, then salitan po. Huwag po biglaan para flat na flat po yung pagkakalagay niya. After nun mga Dhadz, ilalagay na natin itong power supply niya. Ayan po. So pag ilalagay mo siya, meron ka maririnig na ganito mga Dhadz. Ayan natin. Naglalak siya. Ayun. Pag tumunog siya, okay na. Then check lang natin kung may lalabas siya na fuel dito.
Ang gagawin natin mga Dhadz, itatry natin yung fuel pump kung okay ba siya bago natin siya ilagay yung pinaka-hose niya. Ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng sapin dito. Itatry natin na may lalabas siya na gas. So, isi-switch natin. Dapat pag-switch natin dito, under or may lalabas na gas dito, under si fuel pump. Ayan. So, subukan natin mga Dhadz ha. Ayan. So, wait lang. Ayan mga Dhadz, nakita nyo ba na may lumabas siya? So, medyo malabo ata. So, ilalapit lang natin yung camera. Ayan po. Ayan. So, subukan natin ulit. Ayan. So, ibig sabihin, okay yung fuel pump natin. Yung okay yung power supply. Pwede na natin ilagay itong pinaka-hose niya mga Dhadz. Ayan. So, ilalagay lang natin siya. Make sure na nakaangat to. At isasagad natin dito. So, ipupush mo lang siya dito. Ayan. Then, tulak mo lang siya. Dapat lumubog to. Ayan. Pag nanig mo na yan, then press mo na siya. Ayan. Nalock na siya. Ngayon, susubukan natin. Ito, i-on natin siya. Para makita natin na walang leak. Ayan, wala siyang leak, oh. Ibig sabihin, okay siya. Then, start. Subok. Okay. Subok natin. So, wala na po siyang leak. Ayan.
Wala na sino ay.
Subok.
Ba't na
Ayan, at pinaandar natin siya ng mga ilang minuto para ma-sure natin na wala talaga siyang leak. Ayan po. So, next siguro nito mga Dhadz, i-change oil natin. So, almost 8 <laughs> months na siyang hindi na-change oil. So, next change oil natin mga Dhadz. Then, i-adjust natin ng konti yung minor niya. So, mga Dhadz, see you in my next video. God bless!
Kita ko na.
Okay na.